Mamaya ka magla-live.
Hello guys! Oh guys, ang lola ninyo ay masyadong layas. Ayan guys, kasi maglilibot daw kami. Kaya kahit na walang tao, lalakad. Ayan guys, ang oras niya is 1:51 PM na yan guys. Siyempre, yung lola kasi ninyo ay nagagalit. Kaya ayan guys, ang aking jowa ay naglalibot. Diba guys? Ang sabi ko guys sa kanya, sana umuwi na lang kami ng Nueva Ecija kaysa na tignan nyo, nag-ride kami ng nag-ride, inikot-ikot namin yan kung saan saan kami nag-iikot dyan guys. Ang sabi naman kasi ng buto daw niya guys is manipis na sa harap. O diba guys, at saka daw wala kaming budget. Wala kaming pera pauwi ng Nueva Ecija. May pera kami panggas at merienda lang. Diba? Masyadong matipid ang lola niyo talaga guys kasi wala naman talaga ititipid kasi tipid talaga. Tapos ang lola ninyo guys. Dahil nga ang aking jowa ay nagdadrive, saan saan niya kami dinala. Tignan nyo guys ang paligid, napakaganda, diba? Simple lang ang talagang ano ko guys, yung maglilibot. Nakakawala ng stress yan eh. Nakakawala ng sama ng loob. Pero ang lola ninyo talaga, ang pantanggal niya ng sama ng loob ay ang pagkain. Ayan, sa katakawan ng lola ninyo guys, yung pagkain talaga ang nakakawala sa akin ng stress at sama ng loob. O diba guys, may aso pa. O tatawid din siya guys kahit na may tubig dyan. Ang lola ninyo guys ay nakukuha ng camera dyan. At napakabilis-bilis naman nitong jowa ko magpatakbo. Nakakabwisit kumuha ng camera. Napakabilis. Hindi mo alam kung ano bang humahabol sa kanya. At sobrang bilis. At yung cellphone ko natatakot akong malaglag. Sabi niya dito daw kami dadaan guys. O dyan.
Malalalim pa yung ano niya.
O sige. Idaan mo yan gayang motor mo sa paputikan. O diba? Gilid-gilid lang talaga siya guys. Dito kasi talaga kami guys dumadaan.
Paglilibot talaga kami at shortcut, shortcut lang, bawal tayo sa highway. Kasi pag sa highway guys ay may nanghuhuli doon. Patay na tayo pag nahuli na tayo, mawalan tayo ng motor niyan. Dahil tatlo pa naman kami nakaangkas dyan. Ang aking jowa at ang aking chikiting, di ba guys? Sa bilis niya yata dito guys sa rough road na ito. Oo guys, nasa rough road kami. Ang bilis-bilis niya magpatakbo dyan. Hindi niya siguro namamalayan na ang kanyang gulong guys ay paplat <laughs> dyan. Tama kayo guys. Paplat ang gulong namin dyan guys. Hindi ko alam kung saan umabot yung gulong na yan guys. Sa huli ay sa ano pa yata. Diyan guys, naaabot ang gulong namin, diba? Kasi sa sobrang bilis-bilis niya guys, nabubuisit na talaga ako guys. Hindi ako makakuha ng mabuti na video dyan guys. Kasi yung cellphone ko, sige, kabilis. Sa sobrang bilis na hahangin yata guys yung aking cellphone. Etong pinuntahan namin guys ay Green City yata ito ng Capas Tarlac. Oo guys, dito pa lang kami sa Capas Tarlac. Papunta ito ng Bamban. Oo guys, Bamban ay kasakop din yan guys ng Capas Tarlac din.
OIC nila yun. Siya nag-duty no?
Ay ng Tarlac. Oo guys, Tarlac din yan. Pero kasi mga bagong gawang daan, napapamadali ang pagpunta. Kasi bago ito guys eh. Maraming ano din dito guys, security guard. Nakapasok lang kami kasi doon kami dumaan sa may maliit na daan. Ang tawag doon guys is shortcut. Tama kayo guys, shortcut yon. Dahil ang lola nyo naman ay ganito na nga lang, matanda na tayo, ini-enjoy na lang din natin yan guys, diba? At sana guys, bakit daw ako naglilibot hapon na? O diba guys, kasi hapon na guys. Diyan kasi guys, birthday ko niyan kinabukasan. At mabubwisit ka dyan guys kasi siya ay may pasok ng pang-araw. Kasi dapat hindi pa siya pang-araw dyan guys. Kasi nga siya ang magjo-duty ng sale ng Mega Savers. Kaya yung duty niya is naikat, diba guys? Ang sale ng Mega Savers ay may kasalanan dyan guys. Kasi dapat andito pa siya sa araw ng aking birthday, diba guys? So ngayon, kami na lang ay pupunta doon. O, diba?
Dahil sa gawin na yan guys is may nanghuhuli dyan.
Bago lang din yan, no?
Saan saan din kami dumaan dyan. Oo, tama guys, may nanghuhuli doon.
Saka yung Jollibee dun, bago lang.
Kaya saan kami talaga dumaan dyan?
Kaya talaga.
Kasi kung babalik pa kami guys, napakalayo namin kung babalik pa kami doon sa pinagmulan namin. Kaya umikot kami dito guys.
Puta, binalikan niya pa yun.
Pero may nanghuhuli nga, saan sa kami dumaan, di ba? O ayan guys, bumalik siya, lumiko. Alam nyo ba guys kung ano yung nilikuan niya at hinintuan niya pa talaga guys. At ikamamatay niya pa yan guys kung talagang siya ay masagasaan, <laughs> di ba guys?
Tignan mo. Tignan mo kagagawa ng puta.
Ang kinuha niya dyan guys is yung bimpo guys.
<laughs> Ano, baka matay pa sa isang bimpo lang, Diyos mio.
O ayan guys, tignan mo yung bimpong red na yan. Hindi ko alam, talagang pinulot niya talaga guys sa gilid ng kalsada. Kasi maganda daw pangpunas ng bats. Siyempre guys, dyan papasok siya panggabi. Bago yan aalis, ay titimplahan niya ang lola nyo ng kape. Laging ganyan yan guys. Bago aalis yan, titimpla ng kape yan. Kasi pag nakalimutan niya yan guys, ay aawayin ko yan sa chat na nakalimutan mo yung kape ko, hindi mo ako tinimplahan.
Sarado na yun, wala yan.
Kaya bago umalis yan guys, kailangan niya akong timplahan ng kape.
Ito nga yung
Yan, binuwisit ko pa siya dyan guys kasi may baon-baon na naman siya ng asukal at kape. Ang dami-dami niyang baon. Magkape na lang siya na magkape sa duty niya. Inalog-alog pa. Inalog-alog niya pa yung supot. O, di ba guys? Good morning mga aking mga kuting. Ayan, mga cat ko guys. Nakahiga sila. Ewan ko, gininaw din yata sila. At himala, kompleto sila dito sa aming higaan. Lahat ng pusa ko guys ay nakompleto sila sa higaan namin. Di ba guys? Giniginaw siguro sila eh. O ayan, ang ate princess nila tulog. Pinalibutan nila. Tignan nyo guys, may nakakumot pa tong isa na to. O, di ba? Si Bunso yan guys. Mahilig talagang sumiksik yan. Si Bunso sa kumot namin. At syempre guys, magluluto ako. Magpapalambot ako ng karne. Kasi nga nagyeyelo yan. Naghahanap ako dyan na iluluto ko pata raw guys. Di nahanap ko yung karne ng pata dito sa loob ng aking rep. Ayun guys, nahanap ko na yung karne ng pata kasi siya lang talaga yung pinakamarami dyan. Kasi nahati-hati ko talaga yan na ulam namin isang lutuan. Ayan, lamig na lamig yung kamay ko dyan guys, no? Kasi madilim pa yan. At palalambutan natin kasi nga nagyeyelo siya dyan guys, diba? Kaya kailangan palambutin pa natin din yan, o diba? Dahil magluluto tayo ng ulam. Ang sabi ko pa, mag-isda na lang kaya kami, mas mabilis pa. Ay, binalik talaga ng lola ninyo. Ayoko guys. Kasi <coughs> request yan. Magluto tayo ng nilagang Pata ng baboy, guys. O, diba, guys? Yung sitaw talaga, guys, nilagyan ko at nilagyan ko rin ng sili dahil para yan sa aking patis mamaya. Yung sili, guys. Nilagyan ko yan ng mais at ng saging. Walang patatas, guys, kasi 200 ang kilo ng patatas. Diba? Ang lola ninyo hindi po pwede sa ganong presyo. Talagang susuko ang lola ninyo dyan, guys. Dahil nakaluto na ako dyan, guys. Ayan na, kulo-kulo na. Sarap niyan, guys. Diba? Sinong nag-uulam sa inyo niyan? Luto ng lola nyo yan. Dahil nagluto na ang lola ninyo, syempre, maaga yan. Mga 7 pa lang yan, nakaluto na tayo. Alam nyo ba, guys, na hanggang hapunan na naman yan? Sigurado yan. Dahil sa sobrang dami niyan, hanggang hapunan talaga ang labas na ulam namin na iyan, guys. Simple lang na luto yan, guys. Oh, sarap na, oh. Huwag lang yung patatas, guys, kasi mahal yun. Ayan na naman, guys, kinabukasan. Oh, pinagdugtong na ng lola ninyo. Kinabukasan yan, lumayas na naman kami ng ala 1 ng hapon. Alas 2 na yata yan, guys. Hindi ko alam kung saan na naman kami pupunta. Dahil bago ang daan niyan, guys, tingnan ninyo, oh, ang ganda rin ng daan, <laughs> guys. Di ba? Panay daan lang, guys, talaga yung maganda. Wala namang magandang view dito, sabi ko, guys, sa kanya. Dahil ang lola ninyo ay tahimik na lang dyan, guys. Bahala ka dyan, mag-drive ka hanggang saan tayo makarating. Dahil sinusundan namin ang mga bagong daan. Kuminsan nga, pagkasunod namin sa bagong daan, DepEd niya pala, walang daan. <laughs> O, di ba, guys? Dahil dito siya lumiko, guys, sa pinagdadaanan ng kanyang kapalitan sa trabaho. Inano namin yan, guys, tinignan namin kung maganda ang daan. At sobra naman po pala ng ganda ng daan niyan. Papuntang Tarlac. O, di ba, guys? Yung papuntang Tarlac, meron na malapit na daanan. Kasi pag nag-highway, guys, is napakalayo talaga. Ito, guys, oh, saglit na saglit lang ito papunta na ng bayan ng Tarlac. Ay, galing ng Capas, Tarlac, guys, saglit lang. O, di ba? Wala pang ka-traffic-traffic dyan, guys. So, di ba? Napakaganda ng daanan niya. O, dahil ayan, ang aming ano, sabi ko dyan sa sarili ko, halina kayo, guys, samahan nyo kami maglibot o mag-rides dahil wala naman kaming pinupuntahan kung hindi mag-ride lang ng mag-ride, di ba? Dahil ang lola ninyo talaga yan, ang kahiligan talaga niya ang pagra-ride. Pasensya na po kayong lahat dahil yan lang maipakita ko ngayon. Pero siguro pag nakalibot tayo ng province, marami tayong Papakita sa inyo. Guys, alam nyo ba, pag nakakakita talaga ako ng mega, mega sale, o, di ba? Mega sale yun, <laughs> guys, kasi sale yung mga tinapay daw. Ibig sabihin, pag mega sale, ay malaki ang discount sa tinapay, di ba, guys? Ito ang bayan ng Tibag. Tibag yata to, guys. Hindi ko alam. Basta nakita ko, guys, sa nilusutan namin, welcome to Barangay Tibag. <laughs> Di ba, guys? Yan lang alam ko dyan dahil hindi ko din naman alam tong bayan na to, guys. Di ba? Palengke nila to, guys. Hindi ko alam. Pabalik kami dito kasi naligaw kami niyan, guys. Eh, o, di ba, guys, ang dami ng kambing. Ay, pag nakakakita ako, guys, talaga ng kambing, sa totoo lang, naalala ko ang trabaho ko dahil tinatadtad ko, guys, ang bituka ng kambing. O, di ba? Ang dami, guys. O, ang daming kambing. Sa trabaho ko kasi noon, guys, nagsimula lang din talaga ako ng tagahugas ng pinggan. Ako, guys, tignan ninyo. Yan ang sinasabi ko, guys. Nalalagyan ng pera niya. O, ha, may nalaglag na pera. Ikaw talaga, may iniipit-ipit ka pang pera dyan. Ililibre daw niya ako, guys, ng milk tea. Oh, guys, lilibre niya ako ng milk tea. Pero hindi ko makalimutan yan, guys, kasi nga, saan mo kinuha yung pera mo? <laughs> O, syempre, guys, nag-drive na, nagluto pa siya, guys, ng hapunan. Dahil ayoko nung karne, guys, gusto ko pritong isda. Nagprito siya, guys, ng isda pero nakatakip yung ulo niya. Diba, guys? Kasi minsan nagprito siya ng karne, tumalisik sa labi niya. Ayun, nagbalat siya, guys. So, diba, guys, napakarami naming panggatong. Ang sarap magluto, guys. Siyempre, yan lang makakayanan natin sa pagluluto. O, bye-bye na, guys. Pa-subscribe na lang na aking channel. Bye-bye. And like na rin. Ingat kayong lahat.